Another day, another bike. Ah, another bike, another vlog pala. <laughs> Gaspang, oh. Turay nga lang. Turay, alumahan. Halo. Tawag niya namin dati sa amin, tamban na malaki. <laughs> Yan, alam anong pangalan niyan. Turay pala yan, animal na yan. Tamban na malaki. So, ito naman ulit tayo mga ka-fishing, no? Uh, mag-video naman ulit tayo. Uy, kunti lang. Malaki isda siguro. Dalawang araw tayo walang upload. Wala tayong signal. Kaya hindi rin tayo nakapag-video dahil maalon. Hindi tayo nakakadikit. Ting, bakit si Dodong nasa baba? Pero nasa lambat. Ito. Ito. Pagilid, oh. Mabulok pa ba yung isda na yan? Sa dami ng yelo na yan. Nge. <laughs> Tawa sila mga kabesi, oh. Masaya pa rin sila, oh. Yan, mga, yung kahit pagod na, masaya pa rin. <laughs> May lampasot nga, malaki. Uy, putang ina. Putol yung kable. Nabigatan sa lampasot. Putol yung salok. Putol. Putol yung kable ng salok. Laki na lampasot sa loob eh. Buti doon lang, doon pa siya naputol oh. Walang tao. Naputol yung kable mga kapising oh. Oh, wala na yung kable. Nabigatan sa malaking lampasot. Naputol siya. Eh, baba mo na yung boom para balik yung kable. Putol. Putol. So ayan na mga kapising, nakapit na uli yung kable. Naputol. Uh, tigil yung salok. Buti nga naputol doon pa eh. Or yan ang naputol kasi kung yung isang kable doon sa kabilang kalok naputol, duduyan yun dito, baka may matamaan pa tao. Yun, may mga halong tulingan. Tulingan na lumahan. Uh, salok na uli yan.
Lang, isa na lang yan. Hindi, sampu pala yan.
Yun, ganda klase ng isda. Oh. Tulingan sa kalumahan. Kalang majority yung turay. Marami tulingan, oh. Puro tulingan yung kinuha nila. Dami tulingan. Magandang klase pala yung area natin mga ka fishing. Majority tulingan. Halo-halo ka lang may turay. Tulingan pala marami ting eh. Wisik lang yung turay. Lumahan. Nakaraang taon, tulingan din sumilong dyan eh sa ano na yan, spot na yan. Yun, laki na pusit na kuha ni Binado. Binalik. Pasot siguro kay di man makasalok ng maayos. three hundred na siguro yan. May three hundred na siguro yan. Tabuyan pa ng yelo, bali dalawang daang yelo.
Yun. Yun, marami. May mga pusit sana, oh. Kailangan pasariwain yan. Maganda klase isda. Oh, yun, oh, malakas magsaboy. Tagal na nga gibis ni Bulakoy yan. Ano kaya nangyari kay Bulakoy, no? Parang inalalayan daw siya pagdating daw sa tabi. Sumasakit yung tiyan niya. Lamang, ulcer ka siguro yun. Hmm. <laughs> Para shower. Wow, ganda ng klase isda. Lumahan tulingan. Wisik lang yung turay. Mayelo. Yelo, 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 yelo. Dati sinasabuyan pa ng asin yan. Para di agad matunaw yung yelo. Pero ayun, wala na. Yelo na lang.
Sumapat na tayo sa araw ah. Nag-against the light na. Bagsake! Wala na. So, alis na kami mga kapising. Kay maalon. So, atras na tayo, atras. Yun, marami pa oh. So, alis na kami kasi maalon. Nag-uumpugan. Bye-bye! <laughs> Kala mo pawikan. Doon. Ganda ng araw oh. Bon! <laughs> So, di sa traka na tayo mga fishing no kasi may alon. Nag-uumpugan na tayo doon. So, dito naman tayo sa kusina. Tingnan natin kung anong kabuhayan dito. Wow, tulings! Ganda ng isda, no?
Hmm.
Hindi na fingerlings.
Ano na sila?
Tulingan, saka alumahan yung ulam namin ngayon, mga kapising. Oh. Ihaw.
Iyaw dyan, iyaw.
Inihaw.
Iyaw sabaw.
Oy, inihaw sabaw. Inihaw na tulingan, sabaw na alumahan. Wow, kalalaki oh. Guwapo.
Sariwang sariwa. Ay, kasarap. Oh, sarap ng isda. Talaga sariwa. At mangape muna tayo. Habang maghihintay ng inihaw, mangape tayo.